Umabot na sa 405 araw mula nang sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Lumawig pa ito sa mga karatig bansa gaya ng Iraq, Syria, Yemen, Lebanon at maging sa Iran. At ngayong araw na ito, inamin ng Israel na meron silang nakatagpo na isa sa mga mahirap na pakikipagbakbakan sa militanteng grupo sa Lebanon na Hezbollah. Nagkaroon ng engkwentro ang magkabilang panig sa lupain ng Southern Lebanon. Ito ay matapos na maisagawa ang serye ng mga airstrike ng Israel sa naturang lugar. Inamin ng Israel na anim sa kanilang mga sundalo ang kumpirmadong nasawi sa ground battle sa pagitan ng Israel at ng Hezbollah. Kinumpirma ito mismo ng isa sa mga pinagkakatiwalaang pinagkukunan ng balita ng mga Hudyo, The Times of Israel. Ayon sa IDF, mula ng buwan ng September 2024 hanggang sa kasalukuyang buwan, ito na ang isa sa mga pinakamahirap na kanilang dinaanan. Pumasok na raw kasi ang kanilang puwersa sa second line of villages sa kanilang operation sa Southern Lebanon. Matagumpay na raw nilang napasok ang first line. Katunayan, marami pa raw mga tunnels ng Hezbollah ang kontrolado na ngayon ng IDF. Katulong na rin ang serye ng airstrike na kanilang isinagawa at nitong panibagong mukha ng kanilang digmaan sa second line of the villages. Mula sa first line, lumipat daw ang karamihan sa mga Hezbollah members sa lugar na kung saan nagkaroon ng pinakabagong bakbakan ang magkabilang panig. Dahil naitutulak na raw ang pwesto ng Hezbollah mula sa borders ng Israel at ng Lebanon dahil sa pinaigting na ground operation ng IDF. Pinangalanan ng gobyerno ng Israel ang mga sundalo na nasawi sa naturang bakbakan. Ang mga ito ay sina Captain Itay Markovich, 22 years old, at ito ay nagmula sa Kohav Yair. Staff Sergeant Sraya Elbuim, 21 years old, at ito ay nagmula sa Mehula. Staff Sergeant Dror Hen, 20 years old, ito ay nagmula sa Gan Haim. Staff Sergeant Nir Gofir, 20 years old, mula naman sa Dimona. Sergeant Shaliv Itzhak Sagron, 21 years old, at siya ay mula sa Sderot. At ang pinakabata rito ay si Sergeant Yoav Daniel, 19 years old at nagmula sa Nahariya. Nagbigay ng pugay ang gobyerno ng Israel dahil sa mga martir na ito.
Ayon sa Israel, they served their country very well and their names will be remembered. Ang mga sundalong ito ay nagmula sa hanay ng Golani Brigade, 51st Battalion. Malapelikula ang tagpong ito nang isalaysay ng IDF kung paano nagsimula ang engkwentrong ito. Nang pumasok na raw ang IDF sa second line villages ng kanilang target, hindi inakala ng magkabilang panig na magkakatagpo ang dalawang grupong ito. Hindi na nagdalawang isip ang magkabilang panig at agad na nagpaputok, palitan agad ng mga bala. Ang nakaharap pala ng 51st Division ay ang mga Hezbollah operatives na pala. Napatay agad ng IDF ang isa sa mga miyembro ng Hezbollah operative hanggang sa makapasok sila sa building upang magtago. Doon na nangyari ang matinding bakbakan. Ito ay nangyari sa loob mismo ng village sa isang building sa southern Lebanon. Dinig na dinig raw ang mga palitan ng mga putok hanggang sa matapos ang kanilang engkwentro at tumambad. Anim sa kanilang mga sundalo ang kumpirmadong wala ng buhay at merong isa na sugatan. Samantala, hindi na nagkaroon ng pagkakataon ang IDF na bilangin pa kung ilan ang casualties ng Hezbollah operatives. Pero sa pagbabalita ng Kan Public Broadcaster, iniulat nila na apat daw sa mga Hezbollah members ang wala ng buhay. Determinado daw ang Israel na itulak pa palayo ang Hezbollah mula sa borders ng Israel at upang ma-restore na rin ang security ng kanilang mga communities na malapit sa boundary. At ang rason kung bakit kinakailangan nila itong gawin sapagkat kasalukuyan pa na merong mga 60,000 na mga Israelita mula sa north part of Israel ang hindi pa nakakauwi sa norteng bahagi nito at kasalukuyang nasa mga evacuation. Ang mga taong ito ay hindi na nagdalawang isip na lisanin ang kanilang mga bahay at lugar nang ang Hezbollah ay magpalipad ng kanilang rockets at drones upang isalba ang kanilang mga buhay. Ang mga taong ito ang nais na napabalikin ng gobyerno ng Israel at upang mangyari ito, kinakailangan nilang itulak ng palayo ang Hezbollah mula sa kanilang borders. Ito ang dahilan kung bakit matindi ang mga airstrike na isinagawa ng Israel sa Lebanon. At pagkatapos ng kanilang mga airstrike, pumasok na rin ang kanilang mga sundalo upang magsagawa ng ground operation. At ngayon, nasa second level na ito. At ayon sa Israel, magsasagawa pa raw sila ng karagdagang malakihang mga airstrike hanggang sa maparalyze na ang Hezbollah. At ayon sa Israel, katunayan daw dito, nitong nagdaang araw ay inatake nila ang southern Beirut Pero bago sila magsagawa ng airstrike ay nagpaalam muna sila sa mga residente ng Lebanon upang makalikas at makapaghanap ng ligtas na lugar. Tinarget daw ng Israel ang command center ng Hezbollah. Winasak din ito ang mga weapons depot ng militanteng grupo at ito ay wasak na wasak. Ayon sa Israel, nagpublish daw sila ng mga mapa. Dito ay kanilang itinuturo kung saan dapat pumunta ang mga residente ng Lebanon. Itinuturo nila ang mga lugar na ligtas sa kanilang pag-atake. Kasabay panawagan na rin ng Israel sa mga sibilyan sa Lebanon na huwag na silang maglalapit sa Hezbollah. Lumayo raw sila sa mga command center nito mga 500 meters. Maliban sa southern Beirut, kinumpirma din ng Syrian state media na ang Israel ay nagsagawa rin pala ng isang napakalaking airstrike sa kanilang lugar sa Al-Qusayr in the southern countryside of Homs province. Ito ay nasa sentro ng Syria. Hindi naman ito itinanggi ng Israel. Katunayan, nagsalita pa nga ang Israel tungkol dito at sinabi pa ang espesipikong lugar kung saan sila nagsagawa ng airstrike. Winasak daw nila ang lupain na crossing between Lebanon at Syria. Bakit naman kailangan nila itong gawin? Ayon sa Israel, ginagamit daw ito ng Hezbollah upang daanan ng kanilang mga armas papasok sa Syria. Kaya naman hindi na nagdalawang isip ang Israel at ginamit agad ang kanilang mga fighter jets na kung saan yung mga fighter jets na hindi kayang i-detect ng Syria. At katunayan, nakapasok nga ito sa sentro ng Syria. At sa mga nagtatanong kung ano ang naidulot ng naturang airstrike ng Israel, mismo nga ang Syria State-run Sana News Agency ang nagpaliwanag kung gaano kalaki ang damage na natamo nito. Ayon sa Sana News Agency, significant damage to several bridges ang natamo sa Orontes River. Dito pa naman dumadaan ang malalaking trucks ng Hezbollah at Syria na kung saan nilalaman nito ay mga armas. At saan daw nanggagaling ang mga armas na ito? Ito ay sa Iran. Ipinaliwanag din ng Israel kung gaano kalaki ang ataking ito. Tinawag nila itong major operation. At dahil dito, wasak na wasak daw ang Hezbollah's Unit 4,400. Ayon sa Israel, hindi raw ito ang unang pagkakataon na meron silang mga winawasak na mga daanan, mga bridges na ginagamit ng Hezbollah at ng mga resistant group ng Syria upang pagpuslitan ng kanilang mga armas. At patuloy pa raw nila itong gagawin. Aminado din ang Israel na kahit na marami na silang mga pasilidad ng Hezbollah ang kanila nang nawasak, meron pa rin kakayanan ang Hezbollah na magpalipad ng kanilang mga rockets at drones papasok sa Israel. At ayon sa Israel, lagi raw nakahanda ang kanilang mga air defense system.
At kahit na ang The Times of Israel, kinumpirma din nila na kahit ang Hezbollah ay nagsagawa ng ballistic missile sa headquarters ng IDF nitong nagdaang araw lamang, tinarget nito ang high-profile Israeli targets. Dagdag pa ng Hezbollah na kinumpirma rin ng The Times of Israel, tinarget din daw ng Hezbollah ang isang commercial hub na nasa Tel Aviv. Gumamit sila ng Qadr-2 missiles at ang kanilang mga tinarget malapit sa mga kabahayan at maging sa Defense Minister at headquarters ng Israeli military. Ayon sa Hezbollah, ito raw ang pinakaunang pagkakataon na nagtarget sila mismo sa loob ng Tel Aviv. At high target pa ang operation na ito dahil tinarget nito ang supplier ng Israeli military. Pero ayon sa IDF, ang mga target na ito ay na-intercept kasama na ang dalawang drones na nagmula nga sa Hezbollah. Wala din daw indikasyon na ang mga drones ng Hezbollah ay nakapasok mismo sa sentral ng Israel. Malayo pa raw ito at pinabagsak na maging ang mga ballistic missiles ng Hezbollah. Ang palitan ng pag-atake ng magkabilang panig ay isinasagawa kahit pa nga isinasagawa ang ceasefire sana sa pagitan ng Israel at ng Hezbollah. Pero ito ang nilinaw ng bagong Defense Minister ng Israel na si Israel Katz. Ayon sa kanya, and I quote, "We will not make any ceasefire. We will not take our foot off the gas. And we will not allow any arrangement that does not include the achievement of the war's goal." Ang ibig kasing sabihin ni Israel Katz, mga kaibigan, nais niya na disarmahan ang Hezbollah at kung ito ay mangyari, posible ang ceasefire. Pero kung may mga ceasefire na isinasagawa at hindi naman tatanggalan ng armas ang Hezbollah, wala raw itong magagawa dahil in the future, threat pa rin ito sa Jews. Mga kaibigan, antabayanan lamang ang mga susunod pang kaganapan sa Middle East, sa Israel at kahit saang dako ng mundo, dito lang sa Usapang Banal. At para maging updated ka, pasubscribe na rin ng ating maliit na channel na ito. Sa lahat ng ating mga kababayan dyan sa Israel, Lebanon at buong mundo, mag-ingat po kayo. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.